Libreng serbisyo ang hatid ng First Isabela Provincial Mobile Force Company sa Barangay San Vicente, San Pablo, Isabela. Ang aktibidad ay sa pamamagitan ng P N P Community Outreach Program sa ilalim ng Project Escort, uh, Escort of Service Caravan Outreach and Reaching Out. Ibinahagi sa mga residente ang iba't ibang serbisyo gaya ng medical at dental mission, pamamahagi ng vitamins, fruit-bearing trees, vegetable seedlings at iba pang pangunahing tulong. Umabot sa dalawang daan at dalawampu't anim na katao ang nakinabang sa mga libreng serbisyo na may kabuuang halaga na eighty-nine thousand pesos. Ang ganitong mga aktibidad ay pag nagpapakita ng aktibong pagtugon ng P N P sa pangangailangan ng mga mamamayan, lalo na sa mga geo-, geo-, uh, geographically isolated and disadvantaged areas. Layunin ng programa na patatagin ang tiwala ng publiko sa kapulisan at palakasin ang ugnayan ng P N P at komunidad.
I F M News.